Hi mga kaibigan, sa mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito, mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ikalabing isang araw na tayo sa buwan ng Hulyo, dalawang libo dalawampu't apat. Kumusta naman kayo? At uh, alam ko na ang bawat isa ay patuloy na nagsisikap at gumagawa ng kabutihan. Yung mga pagpapala ng Panginoon ay narito. Pagsikapan natin na makamit. Amen? Ang pagninilay natin sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo diyes, versikulo siyete hanggang kinse. Dito ay sinasabi na ang kapayapaan ay pumarito sa pamamahay na ito. Sino lang sa atin ang hindi gusto ng kapayapaan? Ang kapayapaan ay makamtan hindi lang dahil walang putukan, walang hidwaan. Ang kapayapaan ay malawak ang kanyang inaabot. Peace, it's not only attained by the absence of war, conflict, misunderstanding. But peace in totality will be attained in a total experience, karanasan ng isang tao. Kapayapaan pisikal at kapayapaan sa ating kalooban. Oo nga, walang gera, walang away, walang hidwaan. Ngunit gulong-gulo naman ang ating puso at isipan. Hindi pa rin natin maranasan ang kapayapaan. Kaya, sana patuloy tayong magsikap. Alam nyo, ito palagi ang pinahamon sa atin ng ating mga pagbasa. Yung patuloy na pagsisikap na maranasan natin ang totoong paghahari ng Panginoon, na siya mismo ang kapayapaan. Kung narito sa atin ang Panginoon, sana kapayapaan ang siyang palaging mamutawi sa ating mga bibig. Kapayapaan ang siyang laging maging misyon natin. Makamtan lang ito sa pamamagitan ng pakikinig, pagtutulungan, pagmamahalan, pagbibigay halaga sa bawat isa, pantay-pantay na pananaw sa bawat isa. Pag makamit natin ito, ang kapayapaan ay siyang maghahari. Kaya sana patuloy tayong magsikap. Lahat tayo gustong maangkin ang kapayapaan. Sana hindi tayo maging instrumento upang ang kaguluhan ay siyang maghari sa ating puso at isipan at sa ating komunidad. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bigyan mo kami ng kapayapaan na makapagbigay sa amin ng tapat na pananalig, kaligayahan at paglilingkod sa iyo.
Amen.